Hello mga cuties! Ito si LoloPogi, pakinggan natin, pero alalahanin natin, lahat tayo ay tatanda rin. Ah, anong sinabi mo?
Ah.
Magpiprito ka ng chicken, tapos imamarinate mo.
Chicken. Ah, ano yung nilalagay doon?
Sandali, sandali. Lola, anong sabi mo? Ulit?
May chicken dyan. Ipapaluto. Ano yung ilalagay? May fry?
Ano ilalagay? Ha?
Chicken fry?
Pang marinate?
Hmm?
Ay, hindi pang marinate yung...
Chicken fry?
Ano?
Chicken fry?
Hindi.
Ano?
Ano? Chicken.
Chicken.
Ano? Chicken bre.
Chicken breast fry.
<laughs>
Ano yun? Chicken breast.
Magpa-fried chicken ka.
Oo.
Tapos, yung ibobodbod.
Oo.
Yung doon mo pagugulungin.
Oo.
Ano?
Chicken breast. Fry.
Chicken bre.
Chicken breast.
Ano? Diretso.
Chicken breast.
<laughs>
Fry.
Ano? Chicken bre fry. Aray ko.
Ano nga ang tawag doon?
Alam mo, to, Diyos ko, tumatanda ka na, nagiging bobo ka na.
Chicken breast.
Chicken. <laughs>
Chicken breast fry.
Ano?
Chicken breast fry.
<coughs> Naiuupo tuloy ako sa'yo. Ulit.
Ano nga ang tawag doon?
Ituloy mo, ituloy mo. Chicken brie.
Chicken breast fry.
<laughs>
Chicken breast fry.
Chicken brie cry.
Ay, nako.
Isipin mo, isang salita na lang.
Chicken bread.
Dito ka humarap.
Yun.
Ano?
Chicken bread.
<laughs>
Bakit? Chicken bread.
Chicken bread. Aray ko.
Ah.
Ang chicken naging tinapay. <laughs>
Chicken bread.
Chicken bread.
Bakit? Bibili ka?
Bibili ako eh.
<laughs> Kailan ba lutuin yan? Ngayon?
Ngayon, pinapaluto yan ni Inad eh.
Oo. Anong bibilhin mo?
Yun yung pina...
Chicken bread?
Yung tip pang ganon-ganon.
Chicken bread?
Chicken bread.
No. Isipin mo. Tuloy mo yung sinabi ko.
Chicken bread.
Chicken bread. Bre fry <laughs> bread.
Chicken bread.
Sirit na, sirit.
Chicken bread.
Ha?
Chicken bread fry.
Chicken bread fry.
Chicken fry.
Ah, chicken fry.
Wala eh.
Hindi na, hindi na talaga. Hindi na kaya ng utak.
Hindi ko na alam eh.
Hindi na. Ano na, three minutes na eh. Ang tagal.
O, tama na. Ayoko na. Hindi ko na alam kung ano yun.
Ang tagal naman eh.
Ano nga yun? Tawag doon.
Eh, ano nga? Chicken?
Chicken fry.
No. Sabi ko chicken bre.
Chicken bread. Chicken bread.
<laughs>
Hmm, sabi mo eh, chicken bread.
Oh, aray ko.
O, lalagyan ko, di ba may fry yun?
Ang hirap. Ang hirap talaga pag tumanda.
Chicken fry.
Nagiging bo.
Chicken bread.
Nagi, wala na.
Fry.
<laughs> Wala na nga na. Wala na isip. Chicken. Brie. Siret.
Chicken.
Siret.
Chicken. Sirit na.
Siret na talaga.
Oo.
Oh, Diyos ko, mag uh, four minutes na. Hindi pa rin na, ano? Naiisip?
Chicken bread fry.
Mm, no. Ano? Ah, ano ko? Bre?
Bre.
D I N G.
D I N G.
Ah.
D I N G.
Bre?
Chicken bread.
<laughs> B I N G.
Di ba may di, di ba may fry?
Sabi ko, bre, D I N G.
Bre. D I N G, chicken bread.
<laughs> Alam naman niya yun. <laughs>
Eh?
Alam naman niya yan. Ang haba na oh. Mag five minutes na. Ah, grabe ka.
Ayoko nga, hindi ko nga alam eh.
Chicken bre, bread,
Chicken bread.
I N G.
Chicken bread.
I N G. <laughs> Lalo na I M T. <laughs> Lalong na I M T eh.
Ay, nakaya ka na.
Chicken bre. <laughs> Bread. Dugtungan mo ng I N G.
Chicken bread crumb.
<laughs> Crap.
Chicken bread crumb. Fry. May fry yun eh.
Aray ko.
Pumunta yan sa'yo.
Chicken bread.
Bread.
Chicken.
Dugtungan mo yung bread ng I N G. Ang kulit.
Chicken breeding.
<laughs> Ano, ano bibilin mo?
Chicken breeding. Fry.
Chicken breading.
Ah, chicken breeding.
Chicken breading lang, wala na fry. Ikaw ang magpa-fry.
Chicken breeding.
Ay, nako. Ay, nako.
Chicken breeding.
Chicken breading.
Ay,
Chicken, ano, ano ang bibilhin mo?
chicken breeding.
Yun, alam mo na. <laughs> Oh. Ay, nako.
Tinama, may fry yun, may fry. Tinama, bibili ako ah.
<laughs>